Finally, kumpleto na ang apat na teams na magtatapat-tapat sa semifinals ng Governor's Cup. Itong Rain or Shine kontra sa dominanteng Talk and Text at Ginebra San Miguel kontra sa San Miguel Beermen na Sisters Company. Pag-usapan natin ang mga disadvantage at advantage ng bawat team na yan sa pagpasok ng semifinals. Huwag na natin patagalin at pag-usapan na natin yan. Unahin natin dito sa Rain or Shine kontra Tropang Giga. Alam natin na masyadong naging mahaba ang pahinga nito after ng quarterfinals dahil maaga lang naman itong na-takedown ng N L E X sa three to one lead series nila. Samantalang itong R O S ay nagkaroon pa ng puka na laban kontra dito sa Magnolia at inabot ng Game five ang kanilang serye. Kung titignan nga lang natin sa mga teams na nakatapat ng mga ito, eh pwedeng malaki nga raw talaga ang advantage ng Talk and Text sa seryeng ito. Dahil sa itong Magnolia sa Group A, eh madali lang naman nilang tinalo ang mga ito sa elimination round, at itong N L E X at Rain or Shine sa series nila eh meron lang naman na one to one lead sa first round. Kaya nga kung nagawa nga raw ng Magnolia na pahirapan sa quarter game ang R O S, eh di malabo nga raw na mas lalong mahirapan ang mga ito kontra dito sa Talk and Text sa semifinals. Sa import, eh, alam natin ang malaking advantage nitong si R H J dahil bukod sa laro nito sa off-ball, eh malaki rin ang porsyento na binibigay nito sa outside shooting. Though itong si Aaron Fuller ay sobra namang maaasahan at laking pahirap sa ilalim at sobrang dominant nito pagdating sa front court. And di natin alam ha, kung anong gagawin nitong si Chot Reyes para pigilan itong si Aaron Fuller sa ilalim, at parehas dominante nga raw ang dalawang import na yan. Pagdating naman dito sa mga local players, eh, ang daming maaasahan dito ni Coach Yeng Guiao. Nandyan sila Jonard Clarito na very offensively nga raw ang laruan sa loob, at Nocum, Santillan, Mamuyac at Lemity na talagang hindi nga raw mawawala sa lineup ng mga mahuhusay ngayon sa Rain or Shine. At maganda at very impressive ang ginagawang laro mula sa first round to quarter final game. Kaya nga maganda rin talaga ang takbo pagdating sa mga backcourt player ng R O S. Di lang natin sigurado ah, dahil alam natin itong Talk and Text rin pagdating sa mga perimeter to outside shooting, eh, ang daming mga players na talagang kumakana nga sa mga ito mula dito kila Rey Nambatac, R R Pogoy Oftana, Khobuntin. Grabe ang shooting na inaambag sa bawat game. Kaya malaking araw talaga ang advantage ng Tropang Giga pagdating sa mga outside shooting. Di lang natin alam kung paano magagawang makounter ng R O S ang mga yan pagdating sa one on one defense. Magkakatalo na nga lang daw talaga ang sistema na papatakbuhin ng dalawang veteranong coach dito. Pagdating dito sa Gin Kings at S M B na alam natin na Sisters Company, hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa dalawang team na to sa serie nila sa semifinals. Kung magkakaroon nga raw ba kaya ng bigayan ito. Kung iisipin nga natin ay talaga nga naman na sobrang gandang matchup rin ng dalawang team na to ngayong serye nila sa semifinals. Magkakatalo na nga lang daw talaga pagdating sa mga players kung sino nga raw talaga ang may mas matibay na dibdib pagdating sa final games. Malaki ang advantage ng S M B pagdating sa mga front court nila. Laking bagay ng ginagawa nitong si J M F pagdating sa ilalim at alam natin kung gaano kadominante. And every game ay nag-aambag lang naman to ng double digit sa team ng S M B at mga rebounds na talaga nga naman na napakahirap nga raw pigilan. At kung si Aguilar o si Devance nga lang daw ay malabo nga raw na kayanin ng Gin Kings itong si J M F pagdating sa ilalim.
Pero pagdating naman dito sa mga backcourt players, eh di hamak na hawak dyan ng Gin Kings ang advantage. Sila Holt na very impressive ang laro mula sa off-ball defense to offensive play nito. Sila Scotty R J Abarrientos na grabe ang hustle na ginagawa sa loob ng court at maganda yung ginagawa nitong si Abarrientos pagdating sa mga pagdadala nito sa bola at mataas ang average na binibigay pagdating sa assist and shooting nito. Sa frontcourt nga lang raw talaga malaki ang advantage ng S M B dito dahil pagdating sa mga backcourt and shooting guard players nila eh mukhang magiging patas nga raw talaga ang matchup na to. Pero dito nga raw sa mga import eh alam natin na itong si Anosike eh mababa ang average pagdating sa shooting, pero maaasahan naman sa hustle nito sa ilalim na kinalamang nga raw dito ni J B dahil alam natin ang laro nito pagdating sa Gin Kings na all-around player, kayang pumuntos sa loob at siguradong mataas ang tsansa na pumuntos nito pagdating sa long range. Laking bagay ng husay na binibigay dito ni R J sa pagdadala ng bola na nagiging benepisyo naman dito kay J B para mapadali ang laro nito sa labas dahil nagagawa nitong kumuha ng mga mid-range shot at mga long range pagdating sa assist dito ni R J Abarrientos. At di natin alam ha, kung magkakaroon pa ng malaking pagbabagong araw pagdating sa magiging playing time nitong si J B sa semis game na ito. At malay natin di ba na mapaghandaan ng maaga ng S M B itong Gin Kings. At sana nga ay walang mangyaring bigayan sa tapatan ng mga ito at mas magandang abangan na nga lang natin ang magiging serye ng apat na teams na yan sa pagpasok ng semifinals dahil siguradong marami pang mangyayari sa best of seven na parating. And kung isa ka sa panatiko sa liga ng P B A at iba pang mga teams, even players, eh mag-comment down ka na at patuloy na suportahan at i-share ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga quiz. Peace out.